Ay, tayo, boss, para dito ka. Para ka tayo magkasundo ng madalian. Ako'y dadagdag na 500.
Yeah. Oh.
Tama na to.
52.5.
Oh, 55.5.
52.5. Ay, boss, hindi nga kaya natin na 50 yan.
Buwasan niyo pa 500.
Kaya nga ako'y nagdagdag sa inyo. Hindi nga kaya ng kagayon. Oh, tama na ho doon. Oh. Sige, babayaran ko na at adat na ko.
Ayan.
Oh, mapicturan pa.
55 ha.
Ay, hindi nga boss kaya ng 55 ba eh. Kaya nga ako'y nagsasabi sa iyo eh.
Hindi mahal, hindi mura. Nasa libila ang pagbibigay sa iyo.
Ay!
Oo, sa tunay lang.
Para ba sa akin 65 lang?
Oo. Ay pare, ari bawasan mo pa. Huwag laan daw.
157 mo lang eh.
Wala na nga pambili pa ng tinapay yung matitira.
Baka ikaw na may pumapano sa tinapay.
Ayan, tawad.
Ito na lang. Talagang dumagdag na eh. Wala na ihirit. Baka magdidi na lang kasi.
Para mga Talongs TV, ito na po yung part 2 natin ng ating video dito sa bilihan ng mga baka dito sa Lutucan, Sariaya, Quezon. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw na ito. Ito na po yung pangalawang karga nila Boss GR ng mga baka. 20 heads daw po ang laman nito. Ito na po yung mga baka dito nila Boss GR na bagong dating. Ito po yung pangalawang karga. Ayan. Ayan po.
Tara, gano'n muna tayo.
Ito po yung mga baka nila dito.
Oy, tatas na! Dahil!
Ayan. Ang dami po mga bakang dumating nila Boss GR dito. Ito yung mahigit na 50. Yan na, good morning mga Talongs TV. Ito po yung mga baka nila Boss GR dito. Mahigit na 50 ang dumating at marami na rin po natingin na mamamimili dito. Ayan. Yun po yung isa doon ay pan-deliver.
Tawad na naman, wala. Isang pagbubuhig na uling sa bahay.
Dami na.
<laughs>
<laughs>
Aminado ko sa iyo, boss. Talagang hindi ma... I-shit mo na lang. 157. Boss, kita mo naman doon, 81, 81 yan. Tatapatin ko sa hindi ko siya kung sinasama ko.
Ayan.
Talagang aray ko ah.
Malalaki talaga pag madamaliin.
Ako na rin.
Wala, pahilab na rin sa ron.
Malalaki na.
Pahilab na rin.
Ayan, si boss na natawad 157, binibigay 156 ang tawad.
Dala mo lang ulit na.
Sa dami ko nung nakuha baka sa iyo, hindi lang bigyan.
Iya!
Nga nyari.
Hindi pala bukas saging!
<laughs>
Kaya lang hindi bumili sa'yo nung ano, nung kwat minapili doon sa ano, nung,
Gusto ko na.
Tatawad mo.
oh, yeah.
Oo, bago gusto mo nilapit ko ang baka mo. Ang baka ko, kuwari ko, ano, sabi ko mas magaling.
Tawad mo.
157 mo lang eh.
Wala na nga pambili pa ng tinapay yung matitira.
Baka ikaw na may pumapano sa tinapay.
May saging naman libre.
Ajay?
Gusto ko na.
Ayos na daw.
Wow, inantay mo pa eh.
Yan eh. 156.
Malaki mare.
Ayos na ito dalawa. Kasundo na, boss. Binigay na. 156.
Binigay na, oh.
Ayos na.
Hindi niya tatay naman mag-alaga, mag-alagaan ko.
156. Sadya mga ganda, lalaki na oh.
Ay,
Boss, yung pang ilang ba mong inalagaan itong mga ganito kalalaki?
Isang taon.
Ito, mga yun, abot na isang taon ha.
Abot din isang taon din. Ah, hindi mo rin talaga dinadalian ang pag-aalaga. Abot din isang taon.
Hirap na pag binadali.
<laughs>
Bagay,
Inami pag nabenta may tsaka mahigit 100 eh.
Oo nga, malaki talaga.
120 kaya.
Ah.
Naglabas ano, 5, 505.
Talagang malalaki. Ayan.
sayang nga, hindi na ako, wala, hindi, tag-ulan ng pati noon.
Oo.
Oo, hindi ma.
Magkano naman tinubo mo doon sa baka mong yun, 5?
Tumbas manifest.
Ah, <laughs> ayun sabi tinubo. <laughs> Ayan.
Hindi, ayos naman.
Pero are, abot ang laki na rin nung yung dito, yung dalawang abot na rin.
Ah. Yun, ayaw ba sabihin. Pero ito maganda tubo at kumuha na ulit dito ng dalawa pamalit.
Oo, ay.
Kung bibigay ninyo.
Ay, siya, ari po ay pagpapasensya nyo.
Ay, wala namang problema yun. Wala namang problema.
Talagang, nasasabing, oo, ari po sinasabing akin ay hinihingi ko pa.
Nasa sa inyong inyo, nasa sa akin ang akin. Oo. Oo. Oh, wala akong problema.
Ako may nagpapasalamat sa inyo.
Oo.
Kabili man tayo hindi, ay mahaba pa panahon.
Oo, magkabilihan tayo hindi. Nasa inyo ang inyo, eh, nasa akin ang akin.
Oo. Yan ang gusto ko yan.
Magaanggaan pa yung akin. Nasa bulsa
<laughs>
<laughs>
lang.
Ayan.
Pag nakakita pa ng chicks eh, maaari sa mga
<laughs>
Magkano ang tawad?
akin. <laughs> Ay, natatay.
Magkano tawad?
Ay, nakita ko sa'yo.
52. 55 ang binibigay?
Lahat tayo nadalo.
Ah, 56.
Kaya nga tayo lalaki.
Ito daw pala yung tawad ay 52. Ang halaga ay 56. 4,000 ang diferensya. Yun na lang daw ang tawad ni tatay.
Yero rin ba bukas ako pa ho?
Hindi, boss, para dito ka.
Ayan.
Yan, yan.
Para ka tayo magkasundo ng madalian. Ako'y dadagdag na 500.
Yeah. Oh.
Tama na doon.
52.5.
Oh, 55.5.
52.5. Ay, boss, hindi nga kaya ng 50.
Buwasan niyo pa naman
Yan. Kaya nga ako'y nagdagdag sa inyo. Hindi nga kaya ng kagayon. Oh, tama na ho doon. Oh. Sige, babayaran ko na at agad na ko.
Ayan.
Oh, mapicturan pa.
55 ho.
Ay, hindi nga boss kaya ng 55 eh. Kaya nga ako'y nagsasabi sa iyo eh. Hindi nga kaya ng 55.
Hindi, hindi sabi hindi nyo kaya 55. 155.
Ay, hindi.
Oh.
Kung hindi 55.
Dito.
Baka naman kayo talagang ano ko yung
Sige, sige boss, hindi kaya.
Oo. Ini sagad na tatay.
52.
Ah, talagang doon lamang ako.
Yung po ito.
Oh, doon lang ako talaga.
52.5.
Sige, ihahatid ninyo kung mabili.
Libre tali, libre hatid, kaibigan.
Oo, ya, ako ko po na.
Ano ka,
Ay,
libre hatid, libre tali lahat. Halika din na. Ang gano'n ka tawad na.
52.5.
Ang magkano gusto?
Ay, gusto dagdagan pa.
54.
Ay, talagang wala na akong pala.
Yan. Pagdidesisyon ng nakabili si boss.
Ay, ito na lang. Ano kayo nabili na?
Mahal, mahal.
Ha? Ari tatay kayo. Yun. Tambal yan, magtatambal. Ay, sasama kaya?
Marami pang dagdag. Ay, talaga lang hanggang doon ako.
Kano kita?
Baka ibigay na 53. Hindi ko na lang talaga kaya.
Eh?
Tara. Ano, boss?
Kaya niyo sarado!
Titre.
Ay, hindi paano?
Talaga ko lang ako, boss.
Ay, na naman kayo naman ako napalo, kayo naman hindi nakita.
May kaya sabi sa inyo. Kung hindi nyo ibibigay, salamat at salamat din naman kung hindi. Tama na doon. Ay, kita nyo rin kami narilip.
Hindi ako.
Nung may para ka dito kami, hindi naman papautang paring mga sa akin. O, ano boss?
Ay, pauta ko din sa inyo kulang.
Abay, wag, hindi naman ho nagkukulang eh.
Ay, tawaray.
Hindi naman ho nakulang ang pera ko eh.
Oh.
May bibilhin pa ako.
Ay, hindi. Baka kaya eh.
May kasi ako sa inyo eh.
Baka kaya lang ako kayo ni Connie.
Hindi naman ho utang eh.
Yung mga akin ni Tatay Iko, talaga kaya lang nagkakagarting pa na.
Hindi ho. Ay, boss, ay ganito.
Dagdagin ninyo!
Wag na, wag na. Wag na kung talagang hindi na, kung hindi naman ninyo talaga hindi pwede.
Dagdagin ninyo!
Talagang hindi na. Kung hindi bibigay, salamat, salamat kung hindi.
Ito! Tatay!
Ayun bagang 54, yung 50, 53, hindi ko kaya.
Ay, tunay!
Ayun pa ba naman? Pasensya na ulang tayo. Oh.
Ay, ikaw naman magpulong na. Ay, nako. Kaya kukutaw-kutaw.
Payak.
Ba, ay, ito, may umiyak eh.
Oo. Ay, yari kahit ang asawa na rin artista, yari kukutaw-kutaw.
Wala na akong pakialam dyan. Ah.
Talagang lugi war bata.
Ay, bakit ka bumili ng lugar? Di mo ginawa ka.
Ay, hindi naman ho akalain malulugi eh. Dagdagin ninyo, kawawa naman ang bata.
Wala na, wala na. Ang bilihan nasa tiyagin ang negosyo may lugay. Ay ako ay tanong na niya bigay, nalulugi na sa amin.
Yun.
Hindi kami naiyak ah.
<laughs>
Kami na may mamimili din. Ay, hindi kami naiyak eh, sana ang tingin.
Magaling na lahat masarap pamilihan ng mga tatay. Masaya.
Hello?
Ay, pero talaga.
Bibigay!
Ay ako ay mamimili din talaga ng totoong buhay.
Tatay, bumudyok pa kayo, gumiling pa kayo ng isip giling.
Diba?
Ay wala na sa paggiling.
Lahat ng magkaintindihan na silangat kanluran.
Hindi naman makakagiling at matanda na. <laughs>
Ay, nako. Nagagalit pa naman daw eh.
Isa pa, isa pa,
Ang mukha.
Ay, bakit ka hindi magagalit? Iyon naman yung puso ko. <laughs>
isa pang budyo pa eh.
Ay, tatay.
Wala na, talaga pag talaga pasensya tayo kung hindi ka.
Ah, para, are ang pinaamin ko ay, yung bumili.
Hoy! Yan ang magdedesisyon. Kanya daw, pili pala yun ako ni.
Yun ang bumili.
O, ay siya, kung ayaw, hindi wag. Sige.
Para tayo.
GR.
Ibubulsa ko na dito, ha?
Ay, tatay! Tatay!
Ay, ibubulsa ko na ito!
Ay! 500 piso!
Ala! Huwag na!
Ala!
Nakaw! Ay, boss! Sinabi ko sa inyo ako na may ibang bumili. Pag sinabi kong gayon, mabayaran ko kayo.
Tusukay!
Ay, huwag na!
Huwag naman, bata pa.
Huwag na, suka.
Bigyan na ang Panginoon, tatari.
52.5 kasundo na.
Parang pira.
Saka, dali na rin.
Aba sa amay, huwag sa inyo.
<laughs>
Ay, huwag sa inyo din ay.
Ay, di ibig ko sa inyo.
Yan.
Oh. Ay, di
52.5
Hindi
ibig ko sa inyo.
kasundo na.
na sa hanag daw, kalapit na nga
Alam yung Jeffrey na. Alam yung Jeffrey sa inyo.
Daw sa...
Ayos na.
At saka ate, sumabay na sa amin.
Kasundo na. Itong bakang ito.
Ay, wala pa nung
52.5 ba? Nasa na nga ba yun? Ito. Yung isa. Yung may ano sa bat. Yan, nabili ito. 52.5.
Papalitan na natin ng bagong tusok at bagong tali. Pare.
6-7.
Pare.
6-7.
Hoy.
Ayan. Itong bakang ito.
Ano yung mga mura-mura bili, mura-mura ko binibigay.
Itong malaking bakang tinatrato nila.
Papalitan ko lang ng bagong tali at saka tusok at bagong. Wala na kayong gasto dyan, libre natin tayo. Bukod mo na doon.
Ayos na.
O sir, magkano yun? Talagang ano?
Magkano daw po? Ah, sila kuya. Ang nakabili. Nabilin daw ito. Tato natin magkano. Sila bossing. Ang nakabili. Oo. Magkano po nakuha, kuya?
72.
72. 72.5. Kayo po ang mag-aalaga, kuya? Ah, papaiwi niyo po. 72.5. Kuya, pang ilang buwan itong alagang ganito kalaki?
Ay, marami yan. Anim na yata na
Purmi yan, purmi sa nalalaki yung buwan.
Ah, depende sa ano ng baka.
Gawa ng mahina katawan.
Ah, kumbaga, pag lumaki naman kung kahit mga 6 na buwan, ibebenta niyo na rin.
Pare katawan rancho eh.
Ah, sa paligawan daw itong katawan nito.
Katawan parang paligawan niya.
Yan.
Manipis-nipis nga lang po eh.
Sadyang, baka ito pabutin niyo pa ng mga isang taon.
Isang taong alaga yan.
Isang taong alaga. Isang taong alaga daw ito. Nabili na.
Dahil aray, wala bako. Wala pang 6 na po.
Pizza ang katapat niyan.
Sa'yo na. Lalapat ko sa inyo. Babawasan niyo.
Oh, boss. Mataas na rin.
May 10,000. Aray lang kagawa na rin.
Ano mataas na baka, ano mas mataas na presyo.
Oo, mas malaki aray.
May magulang-gulang.
Oo. May gulang ang baka, kaya maganda. Oo, dahil aray, kung inyong pagkagarano, pakakainin niyo ng trigot palyat, madali na. Pagkitaan, kaysa ganito. Aray, malaki na, magpapataba na lang kayo. Doon sa isa, magpapalaki, magpapataba.
Malaki-laki po sir yan. Pero mahal po yan sa rin nasa 10,000.
55 patong.
Mm.
Na yung pala na depende rin sa itsura ng baka, no?
Oo.
Kung pogi ang baka, mahal, ano?
Oo.
Ayan. Ito daw mas mura pala itong pampatining na.
Oo, pampatining. Ito sinasabi natin, balagbagin pampatining.
Ito kasi, pampatining na talaga.
Oo.
Ito po yung bata pa itong isa, kaya papagulang-gulang pa ito. Lalo palaki pa. Ito yung pataba na. Pang papatabay na. Ayan.
Makikita nyo lang 55.
Mahigit na 55.
Mm.
Ito mo rin, bigay kita na sa 55.
Mahigit na 55 mura ito. Mahigit na 55 lang daw ito pala.
Bigay kita sa 55.
Mahal ako makabaya. May gulang.
Mahigit na 55 lang presyo pala dito sa bakang ito.
Kahit tanungin nyo dito ng aking Kuya Kulot sa pagpipresyo ko.
Patawag mo kay Lia.
<laughs> Oo.
Eh, di na
Mahigit na 55 daw.
Malaki-laki ng baka, maunat.
Hmm.
Ano pa kaya ng pitsi?
Pag inapakain nyo ng ano eh. Mahigit lang po 55. Kaysa din kayo sa mahigit sa 65.
Hey!
Ano po yung madali na. Pag napakain nyo ng katig-pakatig karanaw, pagka nakatatlong buwan, pera na.
Oh, binta. Tatlong buwan binta na yan.
Oo.
Sa 2 linggo pwede pira, lugi lang.
<laughs> Hindi po kagandahan nito, baka.
<laughs>
Ay, ito, bawas 60, yan, bawas 69, yan, 39 yan.
Alin pa, mahigit pa. Ano po, bawas 65.
Mga buraot na rin ni Kusel Kuwan eh. Di mo kaya bawas 65 pare.
Mahigit po.
Bawas 65, din eh.
Pahigitan nyo po. Ba't lang ano?
Hindi nga kaya.
Ay, tayo, tawag ko kay Lia kami pira eh.
Mahigit na 65, 65 ang tawad.
Malaki naman po kinis na yan, malaki naman po baka.
Bawas mo 65, at batol ka agad daw.
Pareho po rin, dalawang ano. Parang ka pare. Oo, yan may hatid din sa inyo.
Nasa bahay ka sa inyo.
57.5.
57.5 daw.
May baka din na, magkakaike eh.
57.5 pala.
Kala ko tunay. Ang hinihingi lang eh, wikit 65.
O, magkano pang-alisin mo? Buwasin pa ng konti.
Oo, ay tataratuin ko lang, kahit putang din eh.
55.
Dagdagin pa rin. Huwag lang daw. Gusto ko lang magkabukas pa ka.
Oo, na rin eh. Hoy!
2.5 na ang ano, diferensya.
Daw!
Ha?
Wala na trato ayo.
Doon,
Kaya pala si Kuya.
kausap ni GR yun eh. Kita mo na.
Nadala na kaya kulot. <laughs> Dinila na at mura.
Waray! Okay na mo mapahiya ako sa iyaw. Ayun pala kausap kanina.
Oo. Ay, kaya nga, bahala ka na.
Kausap.
Ayaw ko na hingi sa iyo na pasensya. Bahala ka na.
Ayan.
Magkano sa 56?
Ah.
56.
Kino.
Wala,
Nakuha na ni Kuya Kulot.
O kaya nga, ay bahala ka.
Kaya pala iniikutan nung isa kanina. Nakuha na rin ni Kuya Kulot pala yun. Kuya Kulot, magkano? 56 din pala. 56 din nakuha.
Kaya, kuya.
Ayos na din to. 56,000 nabili na.
Kaya sabi ko, ano papahigit mo? Ikaw lang tatanungin ko.
60.
Ayaw pare.
Higit na sa 60. Patong, patong 60.
Oo. Take 5.
65. Kung naman tinatara to.
Magkano kaya mo?
Mahigit na 60 ang halaga.
Kita mo ang halaga ng mga bata dito, 70. Eh, mahigit. Eh, napahiya mo. Ako napahiya din. Gusto ko makabawi. Ari malaki pare, kasi raw, malaki-laki.
Ayan na.
Yo, boss, magkano ako din eh.
Tsaka sariwa.
Yan si...
Hindi ka. Ate mo pupulungan.
Kayo magpulong.
<laughs>
<laughs>
Wala. Ikaw ko mag-alaga eh.
Pababa. Ari kay kaya nyo anim na po. Sa aray.
Ito, anim na po binibigay.
Oo nga, eh, ako'y napahiya. Tsaka, hindi, malaki kalisan.
Bigyan mo nga rin 165.
Huwag naman. Talaga naman ari, bang ari.
Ha? May paldo lang, boss.
Aba, kita mo, pati liig. Tsaka, yan eh, talagang lalaki-lalaki. Ang dating.
Alam mo naman yung 81 na kinuha na ito, kursunada namin.
Oo. Mm. Ay, talaga naman. Eh, sinundan na naman eh, pagkababa. <laughs> Hindi na pinatawag tali.
Makabigay.
Ay, tawa na anim na po.
Ayan.
Kinalas ko na kasama.
Pare, pahigitan mo, ray. Ang malaki naman na rin, eh, mahaba. Ang makapalaba ka rin. 68.5, bawasan mo.
Ayan sila boss. Ayan na.
Iyo ang bahala. Aring isang aray, babawasan ko ng 6 na po.
May manok, alam ko. 65.
65 ang tawad.
Para wala na sarado.
I-68 mo na rin, pare. I-68 mo na. 68 mo na. Ako pare naman dito naghahalaga dito. Hindi pare yan.
Mataas na.
Yan eh, hindi mahal, hindi mura. Nasa nibila ang pagbibigay sa iyo.
Ay.
Oo, sa tunay lang.
Para ba sa akin 65 lang.
Oo. Ay pare, ari bawasan mo pa. Huwag laan doon. Kaya hiya man sa iyo. Kaya sabi ko naman sa iyo, napahiya eh, kaya ay nilalapag ko. Hindi ko mahinga sa inyo mahigit na 7 pao. Ako napahiya doon sa isa eh. <laughs> Ari pare, hindi sa tunay laang. Oo. Habulin ko lang din ako makagastos. Alang-alang sa sumala tayo dun sa isa. Gastos lang ang kukuhanin ko pare. Yun ang bili diyan eh.
Ay, ba yung 56?
Yun, 66.
75 pare. 75 mo na rin. Tali daw. 75 mo na pare. Yan may pahatid ko na sa'yo. Tutusukan na patalim bagaw. Oo. 67.5. Ako pare may hindi nagkahalagad dyan. Dito. Kaya nagdadala dito yung sadyang ito yung laban. Dinala yung bibinta. Tusukin na pare, patusukin na pare. Tsaka palitan mo talim bago.
Sigurado mo, wala nang dadad.
Yan, may ihahatid na sa inyo.
Magkano yan?
67.5.
Wala na, 66.
66, tara. Huwag nang pambare, talagang ano.
Mas babili sarado na.
Dadami ko kukunin na.
Kahit 69, kukunin na.
Ya, ako tinapakitan eh.
Ay siya pare. Isarado mo sita eh.
Yeah.
Hinihingi ko na sa iyo, hari. Akin na, hinihingi ko pa. Oo.
Mga
Oo.
67.
67.
So sita eh. 1,000 lang pare. Yun ay hindi tubo. At napakadami pang bata. Yung mga mag-aalaga ko pa. Oo. Lahat na eh.
May turok yan, boss.
Ay, doon lang ako sa amin.
<laughs>
Hindi, are may tali na pare, tsaka ihahatid na sa inyo.
May vitamins naman doon eh.
Oo. Oo, tutuloy ka na.
Ay, hindi niyo pa alam ang amay pa.
Pare, lista ito tayo.
May hatid yan.
Saan gantala? Baka sa Bicol.
Banahaw lang, di sa may pinagbakuran.
Ang pinagbakuran din sasabihin natin sa magdadala.
Ayan. Kasundo na sila.
Pare Ruin! Pare Ruin!
67.
May taga-paghakot ka dito, taga rito.
Ya.
Kasundo na. Ayan. Nabili na ito ng 67,000 ang bakang ito. Dadalhin daw sa Banahaw. Nabili na.
Ha?
Malaki ho yan. Kahit tusukan nyo na lang. Masuga-suga doon sa inyo eh. Yung isa, 67.5 oh, binibigay ko sa inyo. Dalawahin nyo na.
Ilang tinitimba?
Ha? Ay, hindi mo kuya.
60,000.
Pag, kuya, rin pagdadalawahin mo ibigay ko sa inyo.
Ang tawad ni boss eh.
Tatapat oh, 131 na lang ang dalawa. Mas mahal talaga akong patama doon sa isa. Kung dadalawahin nyo naman, sige, oh, 131 ibibigay ko sa inyo. Malalaki ho yan. Ano kuya, naka ano lang.
Oh.
Naka ano lang ako dito, hindi ko pa kanila labas.
131 daw bibigay itong dalawa pag kukunin dalawa.
Talaga naman ang quality, pagka natuto, sumampat ano eh. Bagay, pwedeng parehas gamitin bulugan at parehas lalaki. Ay!
131 daw binibigay itong dalawa.
Ang gandang baka naman kuya. Presyo ano din lang, din ito sa kabila, ilibay mo sa kabila. Yan! Makita nyo ng ayos mga boss. Oh. Iba ho talaga rin sa'yo, mas mahal ang bill ko din eh. 31 kuya, bibigay ko sa inyo. Libre deliver na po yan. Papalitan ko ng bagong tusok at bagong tali. Yun na lang ang ano ko sa inyo. Kayo na lang bahala sa dokumento at lilipat sa pangalan nyo.
Malaki rin sa argi kala maganda-ganda lasa.
Ating si 63.
Ah, yan.
Sarado nyo na, sabi ko 31 o 30 na lang. 30 mo na lang amo, sige na.
Hindi nga kayanin.
Hanggang magkano sagad yung sagad na sagad nyo na.
63, dalawa.
Oo nga po, talaga pong hindi ano. Isagad nyo na yung isang hindutan pa. Kuya, 29 boss. Aw.
120.
129.
Kaya si Labot ang bibili. Sa kanan.
Yeah, 28 mo na. Ako, bigla lang na, sige na. Yeah.
28.
64. Ah, kuha niyo na. Yeah. Yeah, sir, kuha na. Yeah, ito, palito.
Ay, isa daw!
Wala talo siya sa 7. Hindi wala, hindi man lang nakagastos pare.
Kaya inano ko nga eh.
Oo. Malaki are.
Eh, dinig sa dalawang are.
Ilabas mo are ko.
Ha? Liit nga rin. Maganda yung pag napataba ay kaunting panahon na lang.
Dagdagin na ang kapital, partner!
Ha?
Dagdagin na!
Aray, isang aray.
Yun nga, wala.
Oh. Aray 72.5. Isang ayaw, isang nakain.
Ganda rin.
71.
Maganda ang isang rin malakas matakaw.
Lalo din pare, ang laki naman na. Aray na may talagang kung sa kuha ni bakang baka na nga. Ah, nandiyan ang haba at talaw.
Kahit siyang kalakadayo dyan.
Abay, busog na eh, kakain yan.
Hindi kaya 70 yan?
Hindi pare, lugi. Boy, kung ari kaya ko ibigay sa iyo, ibibigay ko na. Kung kabawasan na eh.
Wala mapili sa wikit na rin.
Oo, walang problema. Sa Wikis, marami tayong hindi parating.
70 ang tawad.
Pero yari, tama ko sa presyo.
5.
5.
Yeah.
70,500.
70,500.
74 pare. 74. Sabi ko sa'yo 75. Oo.
Eh, hindi na ako sa'yo.
Wala eh.
<laughs> Ito lang ang kapital mo.
Mataas ako din eh.
Talaga.
Talagang binayot ko din ni Aring forma na rin.
Hanggang yun.
Mm.
Wala. Tawa.
74 binibigay.
Ay nga.
70,500 ang tawad.
Ano mga
3,500 ang pinaghihindian.
Oo, baba na.
<laughs> Wawan na yung China.
Eh, bumalik yung may nadating pa oh.
Ano? May nagpakarga ng isang araw. Baba.
Wala nang baka ang malaki. Pare pare oh.
3,500 ang pinaghihindian sa bakang ito. 74 binibigay, 70,500 ang tawad.
I-35 mo na yan.
Wala na. Talagang doon na lang.
72 ang tawad.
Talagang tumagdag na eh. Wala nang ihirit. Baka magdede na lang kasi.
Oo nga.
Yun ay talagang tuhod na ang kapital na.
72 ng tawad sa bakang ito.
72, 75. 15 lang pare. Saan ganda lang yan? Malapit lang.
Oo naman.
Eh, may padadala ko na sa iyo. Libre na yun.
Ito.
Libre na sa 73.5. Ito, patutusukan ko na rin tsaka patabang tali ng bago. Tali.
Ang may tusok na yan.
<laughs> Oo, madali na.
Oo.
Hindi, hindi ibig sabihin ko may papalit tayong bago.
72 lang.
Sa 72, boss.
72.
Tatanong ko lang sa akin baka sa 50 piso lang.
Baka wala na nga.
Nagtawari ka naman. Sabi ko, kaya ako nagtanong sa iyo kung pwedeng humingi.
Eh, yun nga ang sinasabi ko, oo, oo, hindi eh.
<laughs>
Eh sabi, oo, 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 hindi.
Oo, hindi. At talaga, tatawag pa nga yun sa ano.
Oo, hindi.
Kaya tali na din eh.
Ayos na, 72.
Aray, pormero ulit kuha ni pare ko eh. Para sa susunod, madali magpili ato.
Pwede lang ang ganyan, hindi ka magdala panusok.
Kasundo na, 72,000.
<laughs> Wala ka daw naman Hindi, pinakita ko lang naman eh.
Kasundo na sa bakang ito. Pinigyan na. <laughs> Baka sakali dadagdag. <laughs> Ayan na. 72,000. Nabili na. Tinitingnan pala yung baka.
I-deliver ko na sa'yo.
142.
Ah, dalawa.
142 ang presyo. Yo.
Ay, yun. Dalawa. 142 ang presyo ng dalawang baka.
Magkano ka, aray?
Eh, para sarado ng kwarto.
68, 70 daw.
Ito ba nakatayo yan? 68 at 72.
Oo nga eh.
35. Ang tawad sa dalawa. 135.
Hindi ko maglalakad ko din. Makakapag niya, mahaba katawan.
Ay, yung kasi
Nakabata yan sa tatlo. Bata.
pagtatagal yung ibang tao nang talaga, iba isang tao nang talaga yung.
Malaki yun, pare ko. Mas malaki yun. Malaki rin, mas malaki yung isa.
Mabait pang baka.
Ha?
Dapat lang. Baka pwede na 40. O boss, sa'yo babawasan, no? 39 mo man lang yan. Parehas mo na sa kuno. Yung kaninang dalawang 39, yun na din lang.
Wala, dadagdag ka pa.
Malalaki yan.
Nang bawas?
Ang bawas yung 139.
39 mo na lang, sige. Yan at saka yun.
Buwasi pa ng konti.
Boss, baka pwede na yun.
Kaya, tara na kailangan yun.
Oo. Buwasi pa ng konti.
Boss.
O, boss, 38. Sige, sagad na yan, oh.
38 na.
O, boss, 38. 38 mo na lang.
Ayos na. Ayos na. Kasundo na sila, bossing. Ito.
No, ayos na.
138, ayos na. Yung nga po ba yung isa?
Talong TV pala rin.
Ah, si bossing.
Oo.
<laughs> Ah, ito po yung shoutout kay bossing.
Follower mo ako eh.
Taga saan po kayo?
Tagalutukan.
Ah, Lutucan.
Lutukan.
Dito lang din pala. Papaiwin niyo po.
Naalagaan sa farm.
Ah, kayo po mismo mag-ano. Oo.
Yung ano ron.
Oo. Alagaan pala daw sa farm ito.
Saan na rin salag daw?
Hmm. Tsaka yung isang, yun, titingnan natin. Ito po yung nasa, nakatalikod na ito.
Yun.
Oo. 138 ito isa.
Kung wala akong pera.
138 itong dalawa. Nabili na. Ito yung isa. Huling humabol dito, nakabili ng dalawang baka. Ayan o.
Yung ano, parang puno siya nasa una.
Dalawang bakang balagbagin.
Mataba.
Kaya magkano nyo nakuha yung dalawa?
127.
127.5. Ito po yung dalawa ay nabili ng 127.5. Saan po ang dala ni bossing? Sampaloc. Ito po ay kayo mag-aalaga dito.
Dapat akin yan.
Kayo mismo. Ah, hindi papaiwi.
Ay, ayan.
Sariling alaga. Pang ilang taon po ito?
Sa. Hindi naman, malapit lang.
Bago ibababenta, mga taon bago nyo taon na alagaan. Ayan. 127.5 nabili yung dalawang bakang ito.
Baba daw, baba daw.
I-deliver na.
Bitaw, bitaw. Eh, bitaw na, right?